Walang pikunan sa atin. Hindi dapat napipikon ang mga anak ng Lord. Hindi dapat napipikon ang mga may Jesusness.
Alright mga friends, ang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang oras at magandang araw po sa inyong lahat. Alright, ito po ang inyong kaibigan, Margan Channel po. At sa oras pong ito ay nais ko pong sagutin o ipaliwanag ang ibig sabihin po ng Jesusness. So ako po ay nag-post sa akin pong post about Jesusness ay meron pong nag-comment na mga kapatid. Alright? So alam ko pong alam po ninyo ito. Gusto ko lamang pong ipa-remind sa bawat sa atin. So meron pong kapatid natin sa pananampalataya na nag-comment dito. Sabi po niya, ano po ang Jesusness, friend? <laughs> Ano po ang Jesusness, friend? Sabi ng kapatid natin ito. Tapos, meron ulit na nag-comment, sumunod na nag-comment doon pa rin about Jesusness. Ito naman sabi niya, Margan or Marganes. Sabi pa niya ng emoji. <laughs> Tapos, peace. <laughs> Peace yo. Alright. So, peace tayo. Walang pikunan. Alright. <laughs> Dahil hindi dapat napipikon ang mga anak ng Lord. Alright. Hindi dapat napipikon ang mga may Jesusness. <laughs> Right? Dahil si Jesus ay hindi po napipikon. Hindi po siya na-offend. Alright? So, walang offend. Walang pikunan sa atin. Sabi niya, Margan or Marganes. Peace yo. Yes. Alright, so ganito po yan. So, when it comes to Jesusness, alright, ay kailangan po natin itong maunawaan o maintindihan. O, meron pa palang isang nag-comment doon, sumunod, sabi niya, di ba Christ likeness ang tamang term? Christ likeness and Jesusness are the same meaning for me. So, ewan ko po sa inyo. Jesusness or Christ likeness ay pareho po yan para sa akin. So ngayon, ang Jesusness, ang ibig sabihin niyan para sa akin is more on Jesus. More on Jesus. So ibig sabihin, kapag tayo ay sumusunod kay Kristo, kapag tayo ay followers ni Christ or followers ni Jesus, kailangan makita sa atin yung Jesusness. Paano yun? Kasi yung Jesus, pag tinanggalan mo ng Jesusness, mawawalan na yung pagka-Jesus niya. At ganun ang nangyayari sa maraming churches ngayon.
Sa buong daigdig. Churches with S, mga friend. So, hindi ko po sinisingle out ang anumang church, o anumang ministry, o anumang grupo, kundi lahat po ng sumusunod kay Kristo. So, general po yan. Alright? With S. Kapag sinabi kong pastors, leaders, bishops, evangelists, with S ha, teachers, prophets, plural po yan. Alright? General po yan. Kaya kung ako po ay nagpo-post, ako ay nag-upload ng mga video or gagawa ng mga komentary, general po yan. Alright? Kaya huwag po kayong ma-offend, huwag po kayong magagalit sa akin kung kayo po ay masasagasaan sa ating pong mga posts o mga uploads. Alright? Huwag po kayong magagalit. Ma-offend man kayo, huwag niyong hayaan na kayo ay lamunin ng inyong mga kapaitan or galit sa inyong mga puso. Dahil hindi po makahesus yun. Alright? Normal naman po na tayo ay ma-offend, pero palipasin natin yan. Pakinggan natin kung ano yung aking sinasabi. Kung ito ay totoo or merong sense or wala. Kung meron, o di pulutin natin kung ano yung alam nating maganda. Pero kung wala, o di skip po natin. Ganun lamang po yun, mga friend. So kung wala naman po tayong pangalan, alright, so huwag po tayong masyadong OA. Alright? Dahil sabi ko nga, ako po ay magsasalita ng in general. Alright? So huwag po nating hayaan na yung mga kapaitan o yung mga hatred natin sa ating mga puso, huwag nating hayaan na manatili. Ang isang Kristiyano, ang isang followers ni Christ, kailangan makita sa buhay po natin yung Jesusness or Christ likeness. Ayan. So kung yan, Christ likeness, kung yan ang gusto nyong marinig, kailangan makita sa atin yung buhay po natin, sa buhay natin, yung Christ likeness. Kasi ang nangyayari ngayon, maraming mga churches ngayon. Alright, churches with S. Lalo na mga born-again Christians, born-again pa man din na tinatawag. Ang laki-laking Jesus na nakapaskil sa loob ng mga churches. Jesus ang kanilang prinipreach, ang kanilang pinagsisigawan. Ngunit nawawala yung pagka-Jesus. At yun ang nakakalungkot, mga friend.
Yung prinipreach natin si Jesus, ngunit tinatanggalan natin yung pagka-Jesus niya. So nawawalan ng power, nawawalan ng silbi yung ating mga preaching kung minsan. So dapat, kung tayo ay maka-Jesus, kailangan makita sa atin yung pagka-Jesus. Alright? Sabi nga ni John the Baptist, Jesus must increase and I must decrease. Kung tayo po ay mga followers ni Christ, kung tayo ay mga teachers of the Word of God, kung tayo ay mga tagasunod ni Kristo, Jesus must increase to our life. And we must decrease. Maraming mga born again ngayon ang sinasabi nila na sila ay maka-Jesus. Sinasabi nila, tinanggap nila si Jesus. Oo, pinaupo nila si Jesus sa kanilang mga puso, ngunit yung sarili pa rin po nila ang kanilang sinusunod. Hindi po dapat ganon. Hindi po dapat ganon, mga friend. Kailangan kapag tinanggap natin si Jesus, hayaan natin siya ang magmaniobra sa ating buhay. Siya ang masunod sa buhay natin, hindi yung sarili po natin. Dahil magkalaban po yan. Ang Espiritu ng Diyos at ang Espiritu natin ay magkalaban po yan. Ang nais ng Espiritu ng Diyos at ang nais ng Espiritu ng tao ay magkalaban po yan. Si Jesus, anak ng Diyos. Jesus is the Son of the living God. Jesus is the perfect image of the invisible God. Jesus is the pure message of the Father. He is the final message of the Father. Tingnan po ninyo ha. Sa Old Testament, babalikan natin sa Old Testament, nangungusap ang Diyos sa mga propeta, sa mga patriarch, sa mga tao, sa mga pangyayari, sa nature, nangungusap ang Diyos. At meron pa ngang batas na ginawa ang tao. Ngunit sa likod ng mga batas na iyan, sa likod ng mga milagro na ginawa ng Diyos noong panahon na iyan, patuloy ang mga tao'y hindi nakakasunod at lalong hindi nakakasunod sa Diyos. Lagi silang natitisod dahil sa mga batas na ginawa ng tao.
So ngayon nakita yan ng Diyos na mahirap sumunod ang tao at sadyang mahirap sumunod ang tao at sadyang matitigas ang ulo ng tao. Kaya't ang ginawa ng Ama, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesus. Di ba? Alam natin yan sa John 3:16. At ang sabi niya sa Colossians, Jesus is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. So, ibig sabihin, si Jesus ang huli at final message ng Ama. Kaya nga, sabi ng tinig mula sa alapaap, ito ang kinalulugdan kong anak. Pakinggan ninyo siya. He is my beloved son. Hear him. Ang Panginoong Jesucristo. Hindi ang mga propeta, hindi ang mga disciple, hindi ang ating mga pastor, hindi ang ating mga propeta o ating mga leader o ibang tao, kundi walang iba kundi si Jesus lamang, mga friend. Alright? Si Jesus ay anak ng Diyos, makapangyarihan, ngunit hinubad niya lahat ng mga titulong nakakabit sa kanya. Ibinaba niya ang kanyang sarili, nagmukhang alipin, nagpakababa, upang abutin tayo at upang paglingkuran tayo. So yun yung Jesusness. Humble. Hindi siya hambog. Ngayon ang nangyayari, ang mga tao, maraming Kristiano, nabigyan lang ng konting titulo, kakarampot na titulo, na ikinabit sa kanyang pangalan, ang yayabang na, ang babagsik na ng mga iba. Nag-graduate lang sa isang Bible school, akala mo na kung sino. Manalamin tayo kay Jesus. Alright? Jesus. Jesus is the perfect will of the Father. Dinemonstrate ng anak, dinemonstrate ni Jesus ang mensahe ng Ama. Walang iba kundi pag-ibig. Mag-ibigan kayo, sabi ni Lord. Love one another. Forgive one another. Help one another. Respect one another. Pero ang nangyayari ngayon, wala ang mga yon.
Kaya nagkakaroon ng gulo-gulo, sari-saring gulo't problema sa loob ng mga churches dahil walang Jesusness. Walang nagpapakababa, nagmamataasan sila, nagpapagalingan, nagsusumbatan, kaya ang kinauuwian, hiwalayan, siraan, kagatan, tadyakan, sabunutan, dahil walang Jesusness. Kaya mga friend, sa mga panahon natin na ngayon, maraming mga churches, maraming Kristiyano, ang akala nila naglilingkod sa Diyos, ang akala nila ay sumusunod kay Jesus. Yes, nagpre-preach po sila. Nagpapagaling sila ng may sakit. Nagpre-preach sila sa pangalan ni Jesus. Papalayas ng mga demonyo. Nagbabautismo sa ngalan ni Jesus. Ngunit alam po ninyo, ang sagot ng Panginoon Jesus, I never knew you. Hindi kita kilala. Tapos sasagot naman yung mga tao, Panginoon, sa iyong pangalan, kami nagpalayas ng mga demonyo. Panginoon, sa iyong pangalan, kami nagpagaling ng mga may sakit. Panginoon, sa iyong pangalan, kami nagbautismo. Nangaral kami sa pamamagitan ng iyong pangalan. Pero ang masaklap, sasagutin lang pala tayo ni Lord ng I never knew you. Di ba? Napakasakit, Kuya Eddie. Napakasakit, Kuya Eddie. Alam po ninyo ang verse na ito, yung Matthew 7:21. Ginagamit natin ito sa ibang tao, sa ibang relihiyon na hindi natin kagrupo, na sinasabi natin hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Ama, Ama o Panginoon, Panginoon, papasok sa kaharian ng langit, kundi yan lamang sumusunod ng kalooban ng Amang nasa langit. Ano yung kalooban ng Ama? Walang ibang kalooban ng Ama kundi ang Panginoong Jesucristo. At ano ang dala ng Panginoong Jesucristo? Love. Mag-ibigan. Pag-ibig. Yun ang kalooban ng Ama. Perfect will of the Father. Yun ang iniwan ng Panginoong Jesucristo, love one another. Dahil kung maibigin po tayo, Siyempre, walang awayan, walang magmamataasan, walang siraan, walang garapalan sa posisyon, sa titulo, sa pangalan, sa pansariling interes. Mawawala ang lahat ng iyan kung meron pong Jesusness. So yan po ang ibig sabihin ng Jesusness. The character of Jesus. Jesus must increase and we must decrease. So yan lamang po at sana ay naintindihan or nagising tayo sa katotohanan or naipaalala sa atin, na-remind tayo mga friend. So kung meron man po kayong ibang meaning about Jesusness, maaari nyo pong i-comment yan sa baba. Alright? Ano man po ang inyong mga comment, tanggap ko po lahat. Mapa-kritisismo po yan, mapa-negatibo po yan, tanggap ko pong lahat yan. Dahil ito po yung aking pong nais gawin. Kaya ko po pinasok ang internet or social media. Actually, 5 years ago or magsi-6 na nung aking ginawa yung aking pong YouTube channel. Ito po yung nais kong gawin mga friend. Yung magbahagi ng aking natutunan about Word of God, experience sa lahat ng lugar na aking napuntahan, mga ipinakita ng Lord sa akin. Gusto ko pong i-share pero hindi ko alam kung papaano. So ngayon, eto na yung time. Umpisahan na natin at sana, inuulit ko po, huwag po tayong padala sa ating mga emosyon kung tayo masasagasaan sa darating kong mga posts or uploads. Alright? Dahil sabi nga ni PBBM, it's okay to disagree, but don't let your hate overcome your humanity. Ni hindi siya pastor, hindi siya pari, hindi siya ministro, ni hindi nga siya nagbabasa ng Biblia, pero hindi ko alam. Hindi ko lang alam kung nagbabasa siya. <laughs> Hindi siya born again. Pero siyang nagsabi nito, it's okay to disagree, but don't let your hatred overcomes your humanity. Eh how much more tayong mga Kristiano? How much more tayong mga nagsasabing sumusunod or followers ni Jesus? Dapat mas makita pa po yun sa atin as a followers of Christ. Because Jesus is humble. So we must be humble also. Alright? Shalom. All. God bless.